Nandito tayo ngayon sa bangka maliit na ginagawa natin. Ayan, ah. Parkahan natin yan. Ayan mga brosis, itong kabiyak ay nalagyan na natin. Ayan. Parkahan natin yung kabiyak. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Ito, ayan. Ayan. Ito, susukatan natin ng plywood. Yan, oh. Itong kabiyak na lagyan na rin natin. Ayan, tapos ito na lang pinakadulong, wala. Ayan, medyo kapos kasi yung plywood, kaya nire-remedyohan na natin para hindi na bumili ng plywood. Ayan. Ayan, bali, abang-abang pa tayo at malakas ang hangin. Didilim na naman yung paligid. Baka umulan na naman. Sana matapos ko na ito ngayon para pipinturahan na lang ito sunod. Ayan mga brosis, tapos na tayo sa ating ginawang bangkang maliit. Naabot rin tayo ng hirap siya, medyo mahirap. Ayan, buo na. Ayan. Buo na yung bangkang maliit. Mamasilyahan na yan sunod na araw. Ayan. Medyo malakas ang hangin ngayon, no? Malaki ang alon. Yung mga bangkang lumalaot eh, nag-aalanganin sila. Shout out sa ating mga kumparehan dyan. Kay Paring Nogi, kay Paring Boy, kay Paring Joel, kay Maring Karen, kay Maricoy, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry, at sa lahat ng mamis, kay Kamike TV, kay Baronski TV, kay Chris TV, kay John Fishing TV at kay Pampi Fishing. Yan. At sa lahat ng aming subscriber at mga silent viewers. Yan, kay Anconic. Ayan, shout out. Kay Single Mom.
Shoutout din. Dito na lang. Kay Kalea, kay Clark, kay Ka Richard at saka kay Princess at Lian. Shoutout sa inyo lahat. Ito lang. Bye-bye na. Ka Joni TV, bye-bye.